Guys, welcome to my vlog na naman. So ito yung ating mga koleksyon kanina ng mga isda. Hindi ko na videoan kanina doon sa playa. So yan, dumidingas pa yung mga mata. Yung kilawan natin, ang kilo ngayon is 160. Yan. Dumidingas pa yung mga mata. So magaganda.
Yun, sa plastic mo kanina.
Lapu-lapu. So halos walang isda ngayon kasi nga liwanag, bilog ang buwan, kaya halos walang isda dito ngayon sa mga pwesto dito.
Yan.
So dito merong isda. Ang tag 40 yung mga taba-taba. Ayan.
Taba-taba ba yan?
Taba-taba, halo-halo.
Yung bangos, sabi mo tag 40.
Bangos na ibang klase.
Bangos.
60. Ano ba yan? Bangos ba yan o ano?
Hindi.
Masarap pamaksiw yan eh, pamprito.
Ito.
Halos walang isda ngayon kasi nga maliwanag ang buwan. Ito. 140 yung maliliit na torsilyo. Tunggaw. Salay ginto. 160. Ito 80 yung salinyasi. Yan, yung 80 lang din yung salmonite. So wala gaanong isda ngayon. At dito tayo. Aroy, wala mga isda ba? 1/4 ang hipon, 100. So walang presyo yung slice nila, bangos. Ilupin nila ngayon, 160. Ito 120 yung buraw nila. Medyo matanda na yung mga mata, medyo malabo na. So ito, ang daming langaw. Bluefin. So ito, bagong-bago pa. Palad. So wala mga isda dito. Doon tayo sa dulo. Papunta tayo doon sa dulo. <coughs> So ito nga yung alatan, isa 140 lang. Malatigi, 140 lang din. So ito wala mga presyo. Yung maliliit. Magkano to tayo maliliit eh?
180.
180, dumidingas pa yung mata oh. Bagong bago. So wala tayong mga isdang bago. Ito magkano to? 300 original pusit. Ayan. Ito mangudlong, nasa 200 po yan ngayon. Kasi nga maliwanag yung buwan. Yan, lato. Ang daming daing. So 100 lang yung balot ng daing dito. Ito tuna. 160 ang ulo.
So, walang gaanong isda ngayon. Ubos ang isda. Aroy. Walang isda ang palengke. Maganda. So, wala. 40. Mga pang-ihaw. Yan, 120. So, 140. So, yan na lang yung video natin dito. Ay, at wala na mga isda ditong binibinta sa dulo. At yan.